Yeah. Yeah. So dito, ito na yan mga tol. Oh. Hey. Chief, mag-inquire ako ng ano, ng requirements pag Grab Express. Okay mga tol, pag wala tayo nakuha ngayon dito sa taas, after natin magpagas, punta muna tayo ng ano, punta muna tayo ng hub ng Marikina. Yung hub ng Grab sa Marikina mga tol. So tatry natin. So, ang dami nagtatanong eh, nakikita ko sa YouTube. Eh hindi rin ako ano eh, hindi rin, parang hindi rin ako satisfy hanggaat hindi ko napupuntahan. So kasi mag-apply ng ano eh, ng Grab Express. Malaki kasi yung ano doon. Malaki kasi yung fare doon sa Grab Express ngayon. Pero marami kasi nagsasabi doon sa YouTube, sa mga vlog na napanood ko, na stop hiring daw ang Grab ngayon. Kasi nga nakapokus sila kay Move It. Hindi ako kumbinsido eh. Pero malapit lang naman dito yon, yung hub ng Marikina. Kaya puntahan na natin pag wala tayo nakuhang first booking. Pag after natin magpagas. Para malaman din natin, di ba? Mahirap naman. Ang lapit-lapit lang eh. Di syempre para sigurado tayo. Tsaka i-share ko rin sa inyo para alam nyo na rin kung hiring ba or hindi. So tat- tatanong din natin, halimbawa hiring, tatanong din natin kung ano-ano yung mga requirements. Okay? So tara mga tol, punta muna tayo ng Marikina Grab Hub. Wala pa tayo makuha ang booking. Maaga pa naman, eight thirty pa lang. So siguro kuha tayo ng booking mga before ten na or nine, mga ganyan. Para malaman din natin. So sa mga nagtatanong, so ngayon malalaman natin. Dadaan tayo lang do-, dadaan lang tayo doon. Tatanong lang tayo. Sakali mang hiring, edi ano, tanong na rin natin kung ano yung requirements, tapos balik tayo doon. Saka tayo mag-apply, di ba? So update ko kayo. Traffic dito eh, pamasinag. Sinong relate dito? Pamasinag na to. Laging traffic dito eh, lalo pag gantong oras, umaga. So mamaya na lang mga tol, update ko kayo. Malapit lang yung ano na yun eh, yung hub na yon dun sa Riverbank. Papunta ng ano yon, papunta ng Katipunan. Pero nasa left side siya pag papunta ka ng Katipunan. Tara, ano muna tayo? Traffic. Update ko kayo mamaya.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire.
We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light.
So ayun, dito na tayo sa Marikina River. Ayan o. So, mga tol, malapit na tayo. So ang gagawin pala natin mga tol ngayon, di tayo magtatanong direkta na kung hiring ba. Tapos parang ang mangyayari, ang alam natin hiring. Nag-hire sila ng Grab Express, di ba? So ang uh, direkta nating tanong, dating natin doon, halimbawa kahit guard yung humarang sa atin doon. Yun, yun tatanong natin kagad is mag-i-inquire ng requirements sa Grab Express. Di tayo magtatanong direkta na kung hiring ba. Halimbawa, hiring po ba yung ano, yung Grab Express, ganon. So, hindi tayo magtatanong ng ganon mga tol. Ah. Ang diretso natin itatanong, mag-i-inquire po about sa requirements sa Grab Express. Kasi mag-a-apply po, parang ganon. So, syempre, pag hindi hiring, magsasabi naman yun, ay sir, sabi po, ganyan, hindi na, hindi po hiring, ganyan, ganyan. Parang ganon, di ba? So, para ano na, di ba? May punto. <laughs> Okay, so malapit na tayo, update ko kayo. So, basta tandaan nyo mga tol, ha, pag pupunta kayo dito sa, ano, sa Grab Hub Marikina. Ayan yung ano, Riverbanks. Pag galing kayo ng Antipolo, Marikina Bayan, San Mateo, Montalban, paakyat to ng Pacubao to, papunta ng Katipunan, ayan, nasa kaliwa, nasa left side yung Grab Hub. Okay, dito lang yung banda, tingnan mo. Ako sa inyo, malapit na tayo. Malapit to sa may ano, sa may tulay. Ay tulay yung uh, ang tawag doon? Overpass? Ay, hindi. Skyway. Oh, Skyway ng ayun oh, Skyway galing sa galing ng Cubao. Pagpapunta ka ng Marikina. So, ayan. Ito siya oh. Ayan siya mga tol. Yan, yan yung Grab Hub. Sa, sa left side, ayan oh. Malaki yan. Makikita niyo yan. Puro kulay green yan. Malaking green yan. Ayan oh. Dito tayo. Ayan, dito tayo mag-i-inquire. Malaki yan eh. Hub ng Marikina dyan. Yeah. Yeah.
So dito, ito na yan mga tol, oh. Hey! Okay, so ito na. Sana. Pero mukhang Move It pa rin yung ano nila, yung focus nila ngayon. So dito na lang tayo magtanong sa guard siguro. Alam niya naman siguro to eh. Magsasabi naman yan eh kung hiring ba yung, kung hindi hiring ang Grab Express. Wala tayong balak mag-Move It. Chief, mag-inquire ako ng ano, ng requirements pag Grab Express.
Move it. Ay, wala pa tayong express, boss. Wala pa tayong mm, sa express.
Ay wala pa sir. Kailan kaya sir? Magkaka
Mag-open lang yan. Mag-focus lang yan, boss.
ah, sa ano na lang sa page nila.
Move it tayo.
Sige, thank you po. Thank you, Chief. Okay, so yun mga tol ah. Nalaman na natin. Wala talaga. Di pala talaga hiring. Nakapokus pa rin sila sa ano, sa Move It. Pag Move It, sasabihin mo, ayan, diretso ka kaagad. Papapisahin ka na doon. Pero kasi nirekta ko na ano eh. Sabi ko mag-i-inquire ng, ng requirements for, di ba? For, ang tawag dito? Grab Express. So wala talaga mga tol. O, ngayon, ano ngayon mga tol ah? Ang date ngayon ah, March, ano ba ngayon? Ayan, oh, March fifteen, twenty twenty-four, nine oh five A M. Okay, nag-inquire tayo sa Grab Hub Marikina. So ang sabi ni sir, yung guard doon sa may entrance is mag-open na lang daw yung Grab online pag hiring na sila ulit ng Grab Express. So ngayon daw is Move It ang hiring nila. Okay? So abangan na lang natin yung update ni Grab sa kanilang hiring for Grab Express. Okay, so kuha na tayo ng booking natin.